Bantugan, Epiko mula sa Mindanao. Si Prinsipe Bantugan ay kilala sa kaniyang kahariang Bumbaran dahil sa mga naipanalo niyang mga labanan. Siya ay sagisag ng tapang at kakisigan. Si Prinsipe Bantugan ay sikat din sa mga dalaga. Sinasabing naligawan na niya ang 50 pinakamagandang prinsesa sa mundo. Kilalanin natin ang ilang mga tauhan sa epiko. Si Haring Madali, ang kapatid ni Prinsipe Bantugan. Si Datimbang, ang prinsesa sa kaharian ng gitna ng dagat. Si Haring Miskoyaw, ang hari ng kalabang grupo. Ngayon ay samahan niyo na akong basahin ang epikong mula sa Mindanao. Bantugan. Sa malayong kaharian ng Mindanao ay may isang hari na may dalawang anak na lalaki, si Prinsipe Madali, ang panganay, at si Prinsipe Bantugan, ang bunso. Ang bunso, sa kaniyang murang edad, ay nagpakita na ng higit na kagalingan kaysa sa kaniyang panganay na kapatid. Hangang-hanga ang kaniyang guro kay Prinsipe Bantugan dahil sa kaniyang talino at bilis sa pagkatuto. Mahusay rin siya sa paggamit ng espada at palaso. Kaya niyang talunin ng mano-mano ang 3 hanggang 5 tao dahil taglay niya ang lakas na makipaglaban sa kanila. Pinatunayan pa niya ang kaniyang galing bilang sundalo nang mapatay niya ng mag-isa ang isang malaking buwaya na marami nang napatay na taong bayan. Namangha ang mga taong bayang nakasaksi nito. Halos di mapaniwalaan na ang isang batang-batang tulad niya ay kayang makapatay ng isang malaking buwaya. Labis itong hinangaan. Pinasalamatan nila si Prinsipe Bantugan at sinabi sa kaniyang siya ay sinasapian ng Diyos. Si Prinsipe Bantugan ang naging pinakamagaling na sundalo sa kaharian nang sumapit siya sa kaniyang kabinataan. Siya ang laging namumuno sa mga sundalo sa pakikipaglaban at laging nagwawagi laban sa mga kalabang kaharian. Kaya naman, naging bukambibig ang kanyang pangalan ng mga sundalo sa iba't ibang kaharian.
Dumating ang panahon, wala nang mangahas na makipaglaban sa kanila. Dahil sa pangyayaring ito ay nakamit nila ang respeto at pagkilala ng iba pang kaharian. Kaya naman, naghari ang kapayapaan at pag-unlad sa Bumbaran ang kanilang kaharian. Nang mamatay ang kanilang amang hari, si Prinsipe Madali ang hinirang na bagong hari ng Bumbaran. Marami sa mga namumuno sa kaharian ang tutol dito, maging ang mga taong bayan. Ayon sa kanila, si Prinsipe Bantugan ang karapat-dapat na mamuno sa kaharian at maging bagong hari sapagkat taglay niya ang lahat ng katangian ng isang mahusay at mabuting hari. Kayang-kaya niyang ipagtanggol ang mga nasasakupan sa mga kalabang kaharian. Subalit si Prinsipe Bantugan na mismo ang nagsabing karapat-dapat ang kaniyang kapatid na panganay na maging bagong hari sapagkat taglay nito ang kakayahan upang maghari sa kanila dahil pinag-aralan niya ito at pinaghandaan. At dito na nagsimula ang kasaysayan ni Prinsipe Bantugan. Ang kaharian ng Bumbaran ay pinamunuan nga ni Haring Madali. Walang mangahas na makipagdigmaan sa Bumbaran dahil sa katapangan ng kanyang nakababatang kapatid na si Prinsipe Bantugan. Bukod sa pagiging matapang, siya pa rin ang naghahari at namamayani sa puso ng maraming kadalagahan. Dahil sa mga kadahilanang ito ay nainggit sa kanya si Haring Madali at nagpalabas siya ng isang kautusan.
Mula ngayon, ang sinumang makitang makikipag-usap sa aking nakababatang kapatid na si Bantugan ay parurusahan ko ng kamatayan.
Ang pagbabanta ni Haring Madali sa kaniyang mga nasasakupan. Nang malaman ito ni Bantugan, siya ay labis na nagdamdam, lalo na nang layuan siya ng mga taong minamahal at mga taong bayan, maging ng mga kababaihang kaniyang minamahal, sa takot na sila ay mamatay. Naramdaman niya na para siyang may nakahahawang sakit na nilalayuan, at dahil sa laki ng kaniyang pagdaramdam, nagpasiya siyang umalis at mangibang bayan. Bakit ang damdamin sa akin ng kapatid kong hari? Kung ituring niya ako ay parang hindi isang tunay na kapatid. Mabuti pang umalis na lamang ako rito. Ang paghihinagpis ni Bantugan. Naglakbay siya kung saan-saan at dahil sa matinding pagod, siya ay nagkasakit hanggang sa abutin ng kamatayan sa pintuan ng palasyo ng kaharian ng lupaing nasa pagitan ng dalawang dagat.
Nang matagpuan siya ni Prinsesa Datimbang at ng kapatid nitong hari, sila ay nagulumihanan sapagkat hindi nila kilala si Bantugan.
Aking kapatid na hari, ano ang gagawin natin sa taong ito? Sino at saan siya nagmula?
Ang naguguluhang usisa ng magkapatid. Tinawag ng dalawa ang konseho upang isangguni kung ano ang dapat nilang gawin.
Sa palagay ninyo mga konseho, ano ang dapat nating gawin sa taong ito?
Ang tanong ng magkapatid. Habang sila ay nag-uusap, isang loro ang dumating sa bulwagan.
Mahal na hari, mahal na prinsipe at konseho, ang bangkay na ito ay ang mabuting Prinsipe Bantugan ng kaharian ng Bumbaran.
Ang wika ng loro. Nang magbalik ang loro sa Bumbaran, ay ibinalita niya kay Haring Madali ang pagkamatay ni Bantugan.
Mahal na Haring Madali, ikinalulungkot ko pong ibalita sa inyo na patay na ang inyong nakababatang kapatid na si Prinsipe Bantugan.
Ang malungkot na pagbabalita ng loro. Pagkarinig ng masamang balita, ay kaagad lumipad sa langit si Haring Madali, kasama ang isang kasangguni upang bawiin ang kaluluwa ni Bantugan. Samantala, dinala naman ni Prinsesa Datimbang ang bangkay ni Bantugan sa Bumbaran. Pagbalik ni Haring Madali ay pinilit niyang ibalik ang kaluluwa ni Bantugan at siya ay nagtagumpay. Nang muling mabuhay si Bantugan, ay nagsaya ang lahat at nagbago si Haring Madali.
Mabuhay ang kaharian ng Bumbaran! Mabuhay ang aking kapatid na si Prinsipe Bantugan!
Ang mabunying pagsigaw ni Haring Madali. Subalit nang mabalitaan ni Haring Miskoyaw, kaaway ni Haring Madali, na si Bantugan ay namatay, lumusob si Haring Miskoyaw kasama ang marami niyang kawal sa Bumbaran. Mga kawal, magsipaghanda kayo at lusubin natin ang kaharian ng Bumbaran dahil wala nang sagabal upang hindi natin sila magapi. Patay na ang ipinagmamalaki nilang Prinsipe Bantugan. Ang sigaw ni Miskoyaw. Dumating ang pangkat niya sa Bumbaran, na kasalukuyang nagdiriwang dahil sa pagkabuhay muli ni Bantugan na hindi nalalaman ni Miskoyaw. Natigil ang pagdiriwang at ito ay napalitan ng paglalabanan. Pumailanglang sa himpapawid si Bantugan at siya ay nakipaghamok sa mga kalaban. Dahil sa karamihan ng mga tauhan ni Miskoyaw at kagagaling lamang ni Bantugan sa kamatayan, siya ay nanghina hanggang sa mabihag ng kaniyang mga kaaway.
Ngayon ay katapusan mo na, Prinsipe Bantugan. Tuluyan ka nang mamamatay. Tingnan natin kung may magagawa pa ang kapatid mong si Haring Madali.
Ang mayabang na pagbabanta ni Miss Kuyaw. Siya ay iginapos subalit unti-unti ring nagbalik ang kaniyang lakas matapos siyang makapagpahinga. Nalagot niya ang pagkakagapos sa kaniya at muling lumaban. Dahil sa malaking galit sa mga kaaway, higit siyang naging malakas hanggang sa mapuksang lahat ang mga kalaban. Pagkatapos ng labanan ay dinalaw ni Bantugan ang palibot ng kaharian ng Bumbaran at pinakasalang lahat ang kaniyang mga katipan at sila ay dinala sa kaniyang kaharian. Sinalubong sila ni Haring Madali ang buong katuwaan at muli. Lahat ay nagdiwang. Nabuhay ng maligaya si Bantugan sa piling ng kaniyang mga babaeng pinakasalan at natanggap ng lahat ni Haring Madali ang kapalaran ng bunsong kapatid. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!